Good morning po mga kalapatids. Uh, yan naman po yung anak ni ano ni Stitch and Taiwan. Ayan po. Ay. Ayan po mga kalapatids. Salam po. Uh, three days na po yan. Uh, yung yan po yung ano nahats lang. Yung isa hindi po kasi nakalabas sa egg. Uh, ganun po talaga, may kasama po talaga sa pag-iibon yun, yung hindi nakakalabas sa egg. Ayan po yung Stitch kasi kak. Ayan po yung nakaupo, Taiwan. Galing po yan kay Idol Pare Potenciano Loft T V. Pakisupport po mga kalapatids. Ayan. Ito naman po, uh, galing po yan kay Idol Boss Bait or Dennis Palma. Ayan po. Gift bird po sa atin yan. Dahil pakisupport niyo rin po, talagang pag nakita po kayo niya na support kayo sa kanya, sa channel niya, sa Y T and Facebook. Sa, sa YouTube po niya, Dennis Palma. Paki-subscribe na lang po. Sa F B po niya, uh, mga ka-showbiz. Yan po. Ayan lang po yung munti nating ibunan. Uh, kahit di po tayo ano, kahit may konting pro- may problema po tayo, eh isa po yan sa nagpapasaya sa atin. Kahit may problema po tayo, uh, kahit di tayo nagre-raise, uh, basta alagaan natin sila, alagaan natin sila mabuti, eh masaya po tayo. Don't knock. Ayan lang po, update ko lang po sa inyo mga kalapatids. Uh, mga one or two days, sisingsingan po natin yan. And baka ang singsing lang po natin dyan, ano lang, old band. Meron pa po kasi tayong old band na ano, twenty twenty ata yun. M M F C original. Hanggang dito na lang po mga kalapatids. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. Bye bye. God bless mga kalapatids.